Isang kwentong kasing tanda ng panahon o kahit kasing edad ng 1937. Ang kwento ng Snow White ay nabighani sa mga henerasyon, salamat sa pangunguna na obra maestra ng Walt Disney. Ngunit ngayon, lumitaw ang isang matapang na bagong pangitain, isang nagdudulot ng kontrobersya, pag-uusap at pag-usisa. Ang pinakabagong live-action adaptation ng Disney ay narito na, ngunit walang bahagi ng drama. Mula sa mga pagpipilian sa paghahagis nito hanggang sa malalaking pagbabago sa plot, hindi ito ang Snow White na naaalala mo. Nang ilabas ng Disney ang Snow White and the Seven Dwarfs noong 1937, hindi lang ito isa pang animated na pelikula, ito ay isang groundbreaking na tagumpay. Ang unang full-length na animated na feature, binago nito ang sinehan at nananatiling isa sa pinakamataas na kita na animated na pelikula sa lahat ng panahon kapag iniakma para sa inflation. Ang walang hanggang fairy tale, na orihinal na mula sa Brothers Grimm, ay binigyan ng isang mahiwagang Disney touch na nagpatibay sa lugar nito sa pop culture. Ngunit noong 2024, isang bagong Snow White ang lumalabas sa spotlight sa pagkakataong ito na may ganap na kakaibang diskarte. Ang unang alon ng kontrobersya ay tumama nang itinalaga ng Disney ang Latina actress na si Rachel Zegler bilang Snow White. Itinuro ng mga tradisyonalista na ang pangalan ng karakter, Snow White, ay orihinal na sinadya upang tukuyin ang kanyang balat na puti gaya ng nyebe. Tinanggap ng iba ang paghahagis bilang isang hakbang patungo sa pagkakaiba-iba at pagsasama sa modernong sinehan. Ngunit mas lalong uminit ang mga bagay nang lumabas ang mga komento ni Zegler tungkol sa pelikula noong 1937. Ang pagtawag dito na extremely dated ay hindi naging maganda sa mga tagahanga na lumaki na mahilig sa klasikong bersyon ng Disney. Kinuwestiyon ng mga kritiko kung talagang iginagalang niya ang pamana ng pelikulang pinamumunuan niya ngayon. Ito ay hindi lamang tungkol sa paghahagis, si Disney ay gumawa ng mga makabuluhang pagbabago sa mismong kwento. Wala na ang klasikong damsel in distress na salaysay. Ang Snow White na ito ay hindi lamang naghihintay ng isang prinsipe, siya ay namumuno sa isang rebolusyon. Sa halip na isang prinsipe, mayroon tayong Jonathan na ginagampanan ni Andrew Burnap, isang rebeldeng tapat sa hari. At sa halip na pitong dwarf, nakilala namin ang kanyang pitong kasamahang outcast, na ginagawa itong bersyon ng kwento na ito ay higit na isang kwento ng pakikipagsapalaran kaysa sa isang romansa. Isa sa mga pinakamahal na aspeto ng 1937 classic ay ang musika nito.
Ang mga kantang tulad ng Someday My Prince Will Come at I'm Wishing ay naging mga Disney anthem. Ngunit sa bagong bersyong ito, nawawala ang ilan sa mga iconic na himig na ito. Sa halip, dinala ng Disney ang powerhouse songwriting duo na sina Benj Pasek at Justin Paul, kilala sa The Greatest Showman, upang gumawa ng bagong soundtrack. Hindi maiwasan ng mga tagahanga na mapansin ang isang modernong estilo ng musika na nagpapaalala sa kanilang mga nakaraang hit. "Medyo na-miss ko ang mga lumang kanta, ngunit ang mga bago ay may potensyal." Ang mga live-action na remake ng Disney ay palaging may magandang linya sa pagitan ng nostalgia at reinvention. May mga pagbabagong tinatanggap, ang iba hindi masyado.